Yung mga gulay. Nako, ang dami na naman yan.
Pwede lumamya dito.
Dalag ni Pare Miro.
Dalag.
Ayun.
Ayun.
Dalag. Hmm, tapya.
Baka hindi makita yung karpa.
Hmm.
Ano? Wala ka, mamaya ha.
Ayan, ang laki. Ayan na yung dalag oh, ang laki.
Hmm, ito malaki.
Mm.
Umiiwalay tuloy ulo. Ayan, oh, tamo.
Hmm.
Sasabihin mong bitin.
Mm, bitin.
Nilagyan mo pa ng isang piraso.
Labas mo nang ilabas dyan, ma.
<laughs> Ang dami niyan.
Pati talbos.
Oh, pati talbos, yan.
Yan.
Huwag mo naman dyan na ilagay. Dun sa may ano't akin pwesto yan. Yan, oh.
Yung pati yung ulo.
Laki nito ba?
Mm, tamo, ang laki niyan.
Right. Oh, mainit.
Okay na.
Hmm, ayos na.
Sabaw na lang.
Hmm.
Dali.
Ito na ka ba?
Bakbak na.
Wow.
Sabaw na sabawan. Yan. Oh.
Ayos.
Hmm.
Tapos may masarap na sausawan.
Wow. Ito pa, ma.
Punong-puno ng sili at saka kalamansi. Nako. Ang sarap.
Ano?
Hmm. Ko, ang sarap. Tapos nasa tabi kang ilog, oh.
Oh! Oh! Ay!
Tara na!
Kumain na ka? Ang dami na ito!
<laughs> Sabayan nyo na kami! <laughs>
Dapat ubo, naka na.
Ubod.
Ubod ng gabi.
Pwede nang inumin to, to.
Mm-mm. Masyado aalogin nga yan para sigurado.
Ba't hindi kayo nakakapasok doon? Doon ang dito na.
Doon sa dahil pagdadaanan, kaya makita ko konti eh. Pala yung pinag-iigiban natin dati, no pare?
Hmm.
O, doon pa sa taas.
Yun, doon no.
Sarap.
Masarap talaga isda rito sa ano.
Humihirap na agad yung mga to. Bantay kayo.
Dami, dami.
Mm.
Dam, kain! Daga, ang dami na ito oh.
Ah, kain tayo!
Hindi tayo makahigop ng sabaw eh.
Hindi na nakadala ng ano. Dapat pala, ang dami ano rin eh. Dapat pinagkukuha mo ma.
Nung mag-noodles kasi, hindi nyo na inilagay eh.
Nilagayan ko siguro.
Wala! Wala eh.
Yung
Cup noodles.
Hindi nga kayo, ano. Kaya kasi.
ah, sa dala natin gamit na aral eh.